Meron kasi akong time dyan for our U S E Cs and A S E Cs na hindi execom. So, pinapapunta ko yan sila kung sino man yung merong concern, sino yung may problema, pumunta kayo sa akin, mag one-on-one tayo. So, one of those times na one-on-one kami, siniraan niya yung isang U S E C, isang A S E C ng uh, Department of Education. And bago pa lang kami nun. Uh, in fact, pag alis ko, two years lang kami, very, very new. Na nagulat ako, kasi H R ka eh. Pag H R ka, hindi dapat ikaw yung mag-cause ng away-away sa loob ng institusyon. Dapat ikaw yung maging peacemaker. But uh, siniraan niya yung isang A S E C and isang U S E C sa, sa akin mismo. And then nagulat ako. Why attack the A S E C or the U S E C sa kanilang pagkatao? Hindi naman uh, trabaho. And then, ganun.